Hello, hello, kumusta kayo? Magandang araw sa lahat. Nandito na naman tayo sa ating bagong vlogs. Pag-usapan natin today itong pagdurugo ng gilagid o bunganga o bibig o ngipin ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ano ba ang dahilan bakit nagdurugo ito, no? So, nag-viral ito ngayon at tingnan natin, no, kung ano ba talaga ang dahilan bakit nagdurugo yung mga ganito, no? Ano na lang din ito sa atin lahat, no? Na baka mangyari din sa atin ito. Kailangan natin mag-ingat at palagi nating kailangan palaging maano yung ating bunganga, no? Ano ba ang mga dahilan bakit nagkaroon tayo ng ganito, no? Huwag natin agad bigyan ng masama or gawaan ng masamang istorya yung pagdugo ng kanyang bibig, no? Kasi pwede din yan mangyari sa atin lahat kung hindi tayo malinis sa ating mga bunganga, no? So, tiningnan natin dito sa Google kung bakit magkaroon tayo ng ganitong sitwasyon sa ating mga bunganga o sa ating bibig, no? So, mga dahilan ng mga dumudugong o dumurugong gilagid or yung ating gums or yung ating ngipin. Sabi niya dito, ang isa sa pinaka malaking dahilan ng mga pagdurugong gilagid ay ang pagkakaipon ng plagi sa mga ngipin. O ito tandaan nyo, plagi sa mga ngipin, no? Kung pababayaan, hahantong ito sa gingivitis, isang paunang antas ng sakit sa gilagid kasabay ng mga dumurugong gilagid. Kasama sa mga sintomas ng gingivitis ang mga mapula at namamaga na gilagid, no? So, yun ang isa sa mga dahilan, yung naiipon na plagi dito sa ating mga ngipin.
Kasi, siyempre yung lalo na pag naninigarilyo ka, so mababasa din natin yan dito. Nagkakaroon ng gingivitis kapag naipon ang plagi na naglalaman ng bakterya. So, ito kasing bunganga natin guys, ito ang pinakamaruming part ng ating katawan, ang ating bunganga. Kasi nga lahat dito kinakain, kung anong sinusubo natin, kung ano-ano na yung, di ba? Lalong-lalo na sa mga naninigarilyo, yung umiinom ng mga alak, kung ano-ano pa. Tapos hindi nagpapunta ng dental, no? Isa yan. Bakterya sa mga ngipin at gumagawa ng mga toxin, no? Na nagdudulot ng iritasyon sa gilagid. Kasama sa mga sinyalis ng gingivitis ay mga nagdurugo, namamanhid, masakit, namamaga o namumulang gilagid. So ito yun guys, ang mga problema na ating maranasan kapag magkaroon tayo ng gingivitis sa ating mga ngipin o sa ating mga gilagid, no? Mahalagang kontrolin ang gingivitis para hindi ito lumala sa mas matinding anyo ng sakit sa gilagid. So kailangan itong anuhin talaga guys, no? Kailangan talagang anuhin natin yung ating mga ngipin, no? Kailangan malinis palagi, kailangan palagi nagtututbrush, no? Ang araw-araw na pag-aalis ng plagi ang pinakamaganda mong proteksyon laban sa gingivitis kasama sa iba pang salik na maaaring magpataas sa posibilidad na magkaroon ka ng gingivitis ang paninigarilyo. Tandaan ninyo yung mga naninigarilyo. Tingnan ninyo yung mga kalalakihan na naninigarilyo or nagtatabako. Tingnan ninyo yung mga ngipin nila. 'Di ba maitim, no? Mga itim. Kahit anong toothbrush nila, hindi yun mawawala. Yun yung resulta sa mga nananabako o naninigarilyo, no?
Stress. No, yung stress ka pala, isa pala yan na dahilan kung bakit magdugo yung iyong bibig or yung iyong gums, yung gilagid ng natin, no? Stress. So, kailangan iwasan ang stress. Mga pagbabago sa mga hormones. So, magbabago talaga yung mga hormones natin, no? Kapag magkaroon tayo ng gingivitis, no? Problema sa bibig. Hindi magandang nutrisyon. Nako, kailangan kumain si Bongbong Marcos ng mga mabitamina na pagkain. Katulad ng mga gulay, mga kung ano-ano pa. Eh, ito kasi siguro hindi kumakain ito ng gulay si Mr. President. Gamot at hindi gumagaling na sakit, no? Kailangan talaga kumakain ng mga may mga vitamin ba, yung mga mabitaminang pagkain. Hindi puro karne, kung mga ano-ano pa dyan. Kailangan kumain din ng gulay, no? Hindi ko alam dyan sa Malacanang kung kumakain ng mga gulay ito. Narito ang ilang mga mahalagang paraan para makatulong na napamahalaan ang gingivitis at tandaan, kailangan lang pananatilihing walang plagi ang inyong mga ngipin hanggat maaari. O, yung mga naninigarilyo dyan at yung mga kung ano-ano pang mga sinusuyop dyan. Tandaan ninyo, may masamang resulta talaga yan sa inyong katawan. Ha? Ito yung mga dapat ninyong gawin or natin. Hindi lang kay Bongbong Marcos, sa atin lahat. Magsipilyo ng mabuti ng 2 beses sa isang araw gamit ang anti-gingivitis na toothpaste. Saan ba natin makikita yun? Meron bang ganon na Colgate? Magtingin nga ako sa ano, sa supermarket kung merong gingivitis toothpaste. <laughs> Kailangan meron tayong ganito, guys. Hindi talaga. Ako naman, wala naman akong bisyo. Hindi naman ako naninigarilyo. Hindi naman ako uminom ng alak, kung ano-ano pa. Ito talaga yung paninigarilyo talaga at saka yung ganon-ganon, oh. Masama talaga ang resulta niyan, guys, sa ating katawan.
Magmumog ng mabuti gamit ang anti-gingivitis na mouthwash, no? Meron yung mga pang ano, mumog, yung Listerine, kung ano no pa. Yung every morning, no, paggising mo, yun, magmumog ka ng mouthwash para mawala yung amoy at saka mga bakterya diyan sa bibig natin, no? Gumamit ng mano-mano o electric na sipilyong may malambot na bristle, no? Yung malambot na toothbrush. Yung brush ba, yung medyo malambot, huwag yung matigas. Kasi pag yung mga matigas na toothbrush ang gagamitin natin, lalong magdurugo yung, tingnan nga ninyo, kahit nga wala tayong gingivitis, tingnan ninyo, pag mag-toothbrush kayo ng ano, mag-toothbrush tayo ng medyo matigas na toothbrush, ay nagdurugo nga yung ngipin natin eh. So, kung meron kang gingivitis or merong plague yung ngipin mo, kailangan mong magamit ng malambot na toothbrush. Huwag yung matigas para hindi lalo magdugo yung iyong gilagid. Regular na bumisita sa inyong dental professional, no? So yun guys, ang isa sa pinaka magandang gawin kapag makaranas tayo ng mga ganito. Yan. So ngayon, hindi tayo agad-agad salita, magbigay ng mga hindi magandang opinion diyan sa pagdurugo ng gilagid or bunganga or bibig or ngipin ni PBBM, no? Huwag natin agad-agad naman husgahan na meron kasi akong na mga nakikita na nag-vlog, nag-post na malapit ng matigi, kung ano-ano pa. Huwag naman ganun guys, no? Eh, wag, kahit naman anong ano ng tao, wag natin naman i-ano na <laughs> yung kanyang buhay, no? Kasi wala tayong karapatan diyan, no? Only God knows, no? Ang nakakaalam ba kung kailan tayo niya kukunin? Hindi tayo, at wala tayong karapatan dyan. Kung may kasalanan or Kasi malaki naman talaga ang kasalanan talaga nagawa ni Bongbong Marcos sa Pilipinas at saka kay former President Rodrigo Duterte. Ginawa niya sa kay Pastor Quiboloy. Ginawa nila kay Vice President Sara Duterte. Ay pananagutan niya yan sa Diyos, no? Kung ano man ang kung naniniwala siya na may Diyos, so nasa kanya na 'yon. No, nasa kanya na 'yon. Kung feeling niya mas powerful siya sa Panginoon, eh wala na tayong magawa diyan. Tandaan ninyo, ang Diyos ang mas makapangyarihan sa mundong ito. Hindi yung presidente, hindi yung vice presidente, hindi tayo. Pinahiram lang nga sa atin itong buhay natin eh. At anytime, pwede itong kukunin ng Panginoon, no, sa tamang panahon. So, kung nakita naman lahat ng Panginoon yung mga ginagawa ni Bongbong Marcos at ng kanyang mga tauhan. Kitang-kita naman yun eh. Wala namang naitago diyan. Nakita nga natin na tao eh. Nakita nga natin. Kahit hindi natin kasama siya sa isang bahay, nakita natin yung mga ginagawa niya. Dahil nakapublic naman lahat yun. Oh, puwera pa sa mga nakatago na mga ginagawa nila. So ngayon, kasi nga viral na nga yung singhot-singhot na sinasabi ng yung singhot video na yun, at singhot na pinakita ngayon doon sa hearing sa Kongreso, yung singhot-singhot na yan, eh, tingnan natin. Baka isa sa mga dahilan yan kung bakit nagkaganon yung kanyang nagdurugo. Kasi nga, sa sigarilyo pa nga lang eh. No, mas malala. Ano bang mas malala? Ang sigarilyo o yung singhot na nilalagay sa fuel? Yung nasa video ga, giganon lang nga yun, oh, sa kamay lang. Giganyan lang nga yun, oh. Di ba? Lalo na yung nililikit sa fuel. Tapos, eh, singhot-singhotin mo pa, parang sigarilyo. Mas malala yun. So, magkaroon talaga siya ng ganyan. Dahil kung hindi man siya nininigarilyo, pero sumisinghot siya, eh, mas malala yun. No? So, isa yan sa mga nakikita natin na dahilan kung bakit nagkaganyan yung kanyang nagdurugo yun. So, nakita na natin, no, i-search ninyo guys, i-search ninyo sa Google kung ano pa ang iba pang mga Dahilan kung bakit nagkaroon o nagkaganyan yung ating mga bunganga or bibig, ating ngipin, yung gums natin. Sensitive din yung gums natin eh. So, kailangan talaga pupunta tayo sa dental, no? Sa doktor, sa dentist, no? Para mabigyan o maproteksyonan yung ating mga bibig ba, no? Para hindi tayo magkaroon ng sakit sa bunganga. Ito nga yung tinawag nila na gingivitis, no? Ano na ninyo guys, itama lang ninyo kung mali yung pag-pronounce ko diyan, no? Gingivitis, yung plague, no, sa ating mga ngipin, isa yan sa sanhi, no? At yung paninigarilyo, stress, yun guys, mga dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng ganito. Kaya iwasan natin lahat yan, no? Advice ko kay Bongbong Marcos, para hahaba pa yung kanyang buhay, no? Ilang taon na ba si Bongbong Marcos? Nasa 60 plus, di ba? So para aabot ka pa ng 80 or 100 years old, no? Ay iwasan mo na yung mga bisyo kung meron ka mang bisyo, no? Para magiging healthy, no, ang ating mga katawan para hahaba pa yung ating mga buhay. Yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo. Don't forget to subscribe yung ating YouTube channel. Pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga upload na mga bagong video. Maraming salamat. God bless you all.